Cavite.
Hindi mo po pwedeng sabihin na basta-basta ginawa yan dahil yan ay may utos ng Korte Suprema.
Hindi pala Bulacan. Ay, tama, tama, oh.
<laughs> Hindi ba?
Ayun. Oho.
Eh, baka makontempt ka dyan. Itong si Congressman Terry Ridon, ang iniimbestigahan niya yung flood control project eh, di ba?
Tama, tama, oh.
Nung nakaraan, di ba? Panay ang patawag niya at tanong, ang problema ang habang nag-iimbestiga ay yung mga amo niyang tinatamaan eh.
Oo. <laughs> Oho.
Tapos bigla niyang hininto.
Oho.
Hininto mo tapos bigla ka magdo-Dolomite Beach. Eh di halatang halata ka naman, pare ko, di ba?
Nako po, oho.
Pagbati po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, ako po si Jas Vlog, rekta kagad tayo mga kababayan. Matindi po itong isishare po namin sa inyo, itong tungkol kay uh, Congressman uh, Terry Ridon ba yon? Si Congressman Ridon? Terry ba pangalan nito? Oo, eh siya po kasi ang isa sa mga tinalakay sa, sa Ganang Mamamayan mga kababayan dahil dito sa <laughs> kanyang uh, pagpupumiglas at uh, ipinagpipilitan niyang imbestigahan itong Dolomite Beach. Mga kababayan, ano daw ba ang uh, halaga nito? Ano ba ang maibibigay na maganda ito? Eh dati po kasi mga kababayan, itong congressman na ito ay nag-iimbestiga tungkol sa flood control. Nakakonsentrate siya dati dyan. Eh pero noong ang tinatamaan dito ay ang mga amo niya, eh ibinaling niya ang investigasyon dito sa Dolomite Beach mga kababayan. Oo, eh matindi po yung banat dito ng uh, Sa Ganang Mamamayan sa kanya. Sana mapanood mo ito, ikaw uh, Congressman Ridon, para nang sa ganun ay kahit papaano eh, matauhan ka naman sana. Sapagkat totoo itong sinasabi ng mga angkor dito sa Sa Ganang Mamamayan eh. Oo, eh napakaraming problema ng ating bansa, binaba kung saan-saan. Matitinding kalamidad, ang kalamidad ang dumarating. At ang nagiging problema, yung uh, flood control. Eh pero ang gusto mong imbestigahan, itong Dolomite Beach. Pambihira itong taong ito. Be, eh, mas maganda siguro mga kababayan, panoorin natin itong video ito ng sabay-sabay.
Oho.
At ang House of Representatives, ang iimbestigahan naman ay ang Dolomite Beach.
Hmm.
<laughs> Saan ka ba naman nakakita ng ganyan, Jen? Ha?
Hmm.
Mukhang uh, at least may target sila.
Oo.
No, so, ano?
Talaga naman.
Hindi, parang iginaguide na kayo ng ano, katalagahan eh.
Oo.
'Di ba?
Oo.
Parang uh, ito na, ito na, ipinakikita na.
Oo. Mm-mm.
Yun bang uh, pinagkakatago-tago dati,
Hmm.
Oo.
ngayon ay gumagawa ng katalagahan na ito, ito, ito ang tutukan ninyo, ito ang
Oo. Yes.
Oo nga eh.
imbestigahan ninyo.
Eh, parang nga ding nang-iinis din ang katalagahan dyan eh.
Aba, bakit daw?
Dahil noong sinabi nilang, wala, hindi kami, sinabi ni Congressman Terry Ridon,
Hmm.
Oh.
bakit niyo ako binabas? Ha?
Oh.
Kahit pa <clears throat> isang milyong troll ang mangbas sa akin araw-araw, araw-araw, tuloy ang investigasyon dyan sa Dolomite Beach.
Do-
Ah, ganon.
Iimbestigahan natin yan.
Oh.
Eh, titingnan natin kung talagang kailangan ba yan? Napapakinabangan ba yan? Nagsasayang lang tayo ng pondo dyan?
<laughs>
Eh, ang ginawa dyan ng mga nakatalagahan,
Hmm.
Oo.
nagpuntahan yung maraming isda dyan <laughs> sa Dolomite.
Akala ko nagpunta na maraming tao.
<laughs> Oo.
Bagamat marami na ata laging tao dyan, ano? Oo.
Sa mga larawang viral ngayon, akala ko hindi ako makapaniwala eh.
Hmm.
Oo.
Ang daming isda sa Dolomite, uh, sa Manila Bay ngayon, Jen.
Ibig sabihin, eh, nabuhay ang ano?
Nabuhay.
Nabuhay ang dagat dyan.
Ang ibig sabihin, natupad po yung kautusan ng Supreme Court na una, linisin yan.
Na,
At pag nalinis na, dapat maabot ang level na yan ay pwedeng mabuhay ang mga isda.
o yun.
At kung pwede ay pati tao, pwedeng makapaligo dyan. Ganong level. Eh, ang linaw ng tubig dyan. Yung bang mga isdang yan, eh, maglalamierda dyan kung
Uh, ano bang isda yun? Biya? O ano, yung, uh, anong tawag doon?
<clears throat>
Sa may gilid lagi ng ano, yung, may isda tawag dyan eh, nakalimutan ko na.
uh, maliliit pa eh. Mukhang mm, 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 hindi, hindi, hindi.
Oo. Biya kasi fresh water yun, hindi, hindi sa alat eh. Oo.
<clears throat> Eh ngayon, yan pa rin ang, tuloy pa rin ang investigasyon dyan.
Ayun. Ay, tutuloy daw ni Kong Terry.
At tuloy, oo, November seventeen.
Ayun. Oh.
Eh ako naman dyan, hindi ba tayo magsasayang lang ng pera dyan pagka yan ang inimbestigahan natin, di ba?
Oo nga eh.
Mas marami pwedeng imbestigahan, ganun ba?
Mas marami.
Hmm.
At kung pwede, gusto nyo imbestigahan niyo, pwede namang mag-meeting na lang kayo, patawag nyo na lang yung mga, hindi ba?
Oo.
Kasi yan physical na pupuntahan eh.
Di baka naman may nakikitang uh, importante si Kong Terry Ridon sa usapin ng Dolomite Beach.
Tama eh.
Ang nakita niya dyan yung kanyang titulo sa Harvard na ipinapakita niya ngayon.
Titulo sa Harvard.
Kasi sabi ng mga netizen,
Hmm. Pinagmamayabang niya eh.
Oo, oo.
anong klaseng katalinuhan mayroon ka?
Hmm.
Na pati ang Dolomite Beach nakiganda-ganda. <laughs> Iimbestigahan mo, samantala napakaraming problema ng bansa.
Ah.
De
Oho.
Oo nga eh.
isa kang B O B O,
Ah,
Hmm.
and
B O B O.
nako, masakit yun, ha?
eh di ang sabi ni, anong B O B O?
Oh.
Tingnan nyo, eto aking mga sertipiko.
Ah, pin- ay, pinakita yung mga credentials niya
Hmm.
Gra- alumni ako ng Harvard.
ngayon. Abay, congratulations po.
Eh yung pala, ano pa lang pala yun, parang nag-seminar lang.
Kong. Oh.
<laughs> Nung hinahanap, eh, eh, hindi naman pala makita na siya ay talagang nag-graduate doon dyan.
Na fact check ba? Ah? Ah, iba kasi yung graduate tsaka yung mga, meron silang mga non-formal studies yan eh.
Oo. Oo.
Two weeks, three weeks, mga ganon.
Yeah, yung mga ano, yung mga uh, one month, mga ganun seminar.
Yes, yes, oo. Oo.
Eh, nilagay na niya.
Kasi may grupo ng mga congressman dati na, inibis- na inimbita ng Harvard eh.
Mm.
Hmm.
Na yun, parang isang buwan yata. Pero wala pang isang buwan pala, no?
Hmm.
Oo.
Eh, dyan tayo naman, mga nagbabayad ng buwis, di ba?
Oo.
Papayag ba tayo, mga babayan, na yung ibinabayad ng buwis natin ay sinasayang lang nila na sa mga investigasyon na ganito?
Ganon. Hindi, pa, uh, ano
Pa-imbestigahan mo to?
Ah, may sayang lang talaga eh.
kaya ang motivation? May nakita ba siyang hindi magandang dulot ng Dolomite?
Dalawang bagay dyan.
Okay.
Hmm.
Una, nagsayang lang daw tayo ng pondo dyan.
Sa Dolomite?
Oo, pangalawa, hindi kailangan yan.
Okay.
Dapat ang ginawa daw dyan ay yung filtration ng tubig.
Ah, ganon.
Eh, hindi ba filter, hindi ba kasama dyan sa...
Natural filtration yan eh. Oh.
Oo, tsaka, alam ko, isang kabuuan, isa lang yung Dolomite eh.
Oh. Yes, yes. Oh.
Yun ang parang, kung tawagin ay cosmetic eh.
Oho.
Pampaganda. Pero hindi mo mapapaganda yan dyan. Hindi, halimbawa, yun lang ibabaw ang ginawa mo.
Oo.
Pinaganda mo lang, pero marumi ang tubig, wala kang makikitang buhay na isda dyan. Di ba?
Ay, oo naman. Oo, tama ka.
Oo.
Nako. Eh, dapat nga do, sabi mo, eh, ipatawag mo na lang ang D N R, patanggapin mo yung report, di ba? Kasi meron namang mandamus na ng Korte Suprema eh.
Mm. Yes.
Parang labing walong uh, government agencies.
Mm-mm, thirteen. Ag- agencies, oo.
thirteen ba? Ayun, pati kasama tayo L G Us, marami, na sila ay nagre-report buwan-buwan kung ano na status.
Yes, kasama. M M D A.
Uh, L L D A yata, ganun din, ano ha?
Linisin ang Manila Bay.
Mula ano yan eh, Bataan hanggang uh, Bulacan, hanggang Cavite.
Oo. Kaya hindi hindi mo po pwedeng sabihin na basta-basta ginawa yan dahil yan ay may utos ng Korte Suprema.
Hindi pala Bulacan, ay tama, tama, oh.
<laughs> Hindi ba?
Ayun. Oho.
Eh, baka makontempt ka dyan, uh, Ginoong Terry.
Oho. Pinakamabuti yan, makipag-ugnayan siguro sa ano, Supreme Court at saka sa D N R, yung mga agency ng gobyerno.
Oo. Kaya nga. Eh kasi bakit, bakit dyan tayo nakatuon? Hindi nyo ba, eh bakit hindi nyo lang imbestigahan kung bakit hindi natin mapababa ang presyo ng mga bilihin? Eh, doon pa may pakinabang tayo, di ba?
Ayan, oo, oo.
Oo.
Siguro nga, ano.
Mm.
So diyan pala ang focus nila, yung uh, ano yan, yung TRICOM, di ba merong chair yung TRICOM si ano eh.
Yan ang yan focus. Kasi, eh, eto nga, Jen, ha?
Oo.
Eto mga babayan. Itong si Congressman Terry Ridon, ang iniimbestigahan niya yung flood control project eh, di ba?
Tama, tama, oo.
Nung nakaraan, di ba? Panay ang patawag niya at tanong, ang problema ang habang nag-iimbestiga ay yung mga amo niyang tinatamaan eh.
Oo.
<laughs> Oho.
Tapos bigla niyang hininto.
Oho.
Hininto mo tapos bigla ka magdo-Dolomite Beach. Eh di halatang halata ka naman, pare ko. Di ba?
Nako po, oho. Ay, ano kaya ang uh, mensahe gusto niya parating sa taong bayan tungkol sa bagay na yan, ano?
Ewan ko, Jen, kung pati nga yung mga kampi niya ay sang-ayon dito eh.
Oh.
Ha?
Oho.
Bagamat dalawa na silang congressman, si Tinio, ano pangalan nun?
Ah, si uh, Antonio, Tony Tinio, oo, oo.
Antonio, Antonio Tinio, tsaka silang dalawa.
Oho.
Eh, ito ang kanilang isinisigaw eh.
Ayun.
Huwag nating papalagpasin yan, mga kababayan. May katiwalian dyan sa Dolomite Beach. Bakit yung napakaliit na hanep, nakikita mo, pero yung batong nasa
Hanep, di ba yung kuto ng manok?
hanep, o sobrang liit niyan, di ba?
Kuto ng manok yan.
Kung ikukumpara mo sa trillion, trillion, billion, billion, at yan ay nakikita naman, napapakinabangan eh, di ba?
<laughs> Oo nga. Oho. Nako po. Mm-hmm.
Eh, yan ang problema natin.
Ang ako, ang dapat nating imbestigahan siguro dyan, natutupad ba yung utos ng Korte Suprema nung labintatlong government agencies na linisin ng Manila Bay?
Mm-mm. Mm-mm.
Siguro pa sa buti-buti pa yon, di ba?
Yun nga. Oo. Mm-mm.
Uh, mula nung ito ilabas ng Korte Suprema, ano na nagawa yung improvement sa Manila Bay?
Mm-mm. Kaya lang dyan, ganun pa rin eh, ha?
Di ba? Ayun.
Wala pa rin sa kanyang jurisdiction yan dahil dapat dyan ang nagtatanong yung Supreme Court eh, di ba?
Ayan. Ayan, tama ka.
<laughs> Kasi sila ang nag-utos na linisin yan eh.
Oho.
Hindi ba?
Ayun na nga, kasi dapat kunin na lang nila, ano ba latest report? Kasi monthly, meron nga yan, sa pagkakaalam ko ha, at maging sa part ng D N R.
Oo. Mm. Oo nga.
Secretary Raffy Lotilla, ano, dapat siguro ay uh, magpaliwanag sa part ng D N R.
Mm-hmm.
Sino ba mga opisyales ng D N R ngayon? Nawala na yung uh, si Loyzaga, eh, no?
<clears throat> Mm.
Secretary Raffy Lotilla, mula at ano naupo si Secretary Raffy Lotilla sa D N R, parang napakatahimik eh.
Mm-mm.
Andiyan pa ba si Yusek Mitch Cuna? Andiyan pa ata, no? Yusek uh, Jonathan Leones? Ayan, at ang iba pa. Eh sana ho, tignan natin. Uh, yaman din lamang interesado po ang uh, Kamara. Sino? Kong Terry Ridon tsaka si Congressman uh, Tinio.
Tinyo. Oo.
Yan, no?
Eh, para sa akin dyan, pagsasayang ng pera yan.
Ah, ganon.
Di ba?
Oho.
Pagsasayang, pwede namang para, kung sa bagay, si Congressman Ridon, puro say, pagsasayang ng pera ang alam nito eh. Kaya siya natanggal dun sa, di ba?
<laughs> Naps, Napsi ata yun, Napsi dati.
Oo, kasi abroad ng abroad.
Anong, uh, nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo, isa, ito sa mga, well, cabinet position din naman yun, yung NAPC.
Ginagastos yung pera ng taong bayan. Oo. Yes. Mm-mm.
Anti-Poverty Commission ata dati.
Kaya nga, ewan ko kung ano ang mukhang maihaharap mo sa tao, ha?
Oh.
Ngayong binabagyo ang Cebu, Bacolod, lubog ang mga kababayan natin, pero ang mata mo, ang focus mo, Dolomite Beach. <laughs> Hindi ba, Jen?
Parang may pinupuntirya, no?
Hindi ba? Yan nga.
Parang mayroong gustong uh, puntiryahin.
Oo. Ni hindi man lang sabihin, nakikiramay po kami sa mga nasalanta ng Cebu, pero mas importante itong Dolomite Beach.
Ayan. Ah, ganun ba?
Hindi ba?
Aha. Eh, ba, minsan siguro isang araw eh, pagpaliwanagin natin si Kong Terry Ridon uh, kung ano man ang kanyang uh, motibasyon sa bagay na ito.
Mm. Buti, buti.
So yun mga kababayan, narinig natin yung sinabi ng uh, Sa Ganang Mamamayan ni Kuya Jen at saka ni Kuya Nelson Lubao. Matindi ito. Totoo naman yung sinasabi nila. Eh, itong si Congressman Terry Ridon kasi, kung ano itong uh, mga pinagagagawa niya, nagsasaya, eh, siya itong uh, nagsasayang daw, na, siya itong nagsasayang daw lang pera eh. Oo, eh, sana itong taong ito, eh, tingnan niya kung ano talaga yung pangangailangan ng mga kababayan, ng mga Pilipino. Hindi yung maaayos naman, okay naman, yung Dolomite, pinakikinabangan. Ito ang gusto niyang guluhin. Gusto niyang imbestigahan, hindi yung mga flood control na ninakaw na pera ng bayan ang kanyang uh, pagtuunan ng pansin. Itong taong ito ay wala sa hulog din ito. Itong congressman na ito. Eh, beno mga kababayan, kayo po nakakaalam niyan, nakakakita sa mga nangyayari. Itong mga ito ay pilit talagang nililihis yung uh, tungkol dyan sa investigasyon sa flood control. Iniiba nila para nang sa ganun ay mapagtakpan yung mga dapat nilang pagtakpan, yung mga bossing nila. Eh beno mga kababayan, yun lang aming maibabahagi sa inyo. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog. Muling bumabati po sa inyo. Ano man po ang inyong ginagawa at nasa man po kayo, lagi po kayo mag-iingat.